Hello po, magandang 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 hapon po sa inyong lahat. Happy New Year, everyone! Yan. Sana ay ayos lang po tayo dyan. Shoutout po pala sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood po ng vlogs ko. Ingat po kayong lagi. So, sana po ay maging maayos po kayong lahat, maging healthy, mawala sa anumang uri ng sakit. And sana po ay ang New Year po natin ay maging mabiyaya at matagumpay. Ayun po. Sana po ay maging more blessings po sa ating lahat. Yun nga po, no. Ayun, pauwi na rin po ako. <clears throat> Nag-church po ako kanina. So, ayun. Maganda rin yung topic kanina is about paglalasing or pag-inom ng alak. Talagang masama yung lagi kong sinasabi, lagi kong binavlog ang tungkol sa masamang epekto ng alak. And then yet, isa rin po itong malaking kasalanan sa Panginoong Diyos. Nasa Biblia, maraming verses sa Biblia na talagang masama ang pag-inom ng alak, maski tumikim man lang o tumingin man lang is bawal, masama na po. Ito yung nagdudulot po ng kahirapan at ng mga sakit. Napakaraming uri ng masasama na pangyayari na dulot po ng alak. Kaya advice ko po sa lahat po ng mga friends ko, lahat po ng mga followers and subscribers ko, sana ay maging kasangkapan po tayo para sabihin sa mga mahal natin sa buhay na ang pag-inom ng alak ay talagang namang masama sa kalusugan, sa kaisipan, at yun nga po, sabi pa nga dun sa Bible, hindi ka galang-galang, hindi ka respe-respeto ang mga taong naglalasing or umiinom ng alak. Nagdudulot din po ito ng kahirapan. Kaya kung gusto nating maging mabiyaya, malusog ang katawan natin ngayong 2025, isa sa mga dapat nating iwasan at tanggalin ay ang pag-inom ng alak. Yun lamang po, and pauwi na po ako, and God bless. Ingat po kayong lagi. I love you all and mahal ko po kayong lahat. Bye-bye.